What's up mga kabuhay O F W? To this video, may problema tayo dito sa mismong uh, centralized compressor natin sa freezer. At napapansin nyo yan, yung mukha ko akala pawis nyo. Hindi po pawis yan, <laughs> kundi oil. Natapunan po ako kasi nga sa katangahan ko, eh, no? Ako, ako yung gumagawa, ako din yung naanuhan ng oil. Kasi nga yung isang uh, cover ng oil, hindi ko siya na isirado, no? Tapos pag sarado ko ng valve yun, mismo umano sa mukha ko. At ang problema naman dito, may oil yung oil separator natin, no? Yan, punong-puno po yan kanina. Hindi ko lang kasi nabidyohan kasi nagmamadali ako. Punong-puno yan. Pero ang tanong, ang, ang problema niya, bakit hindi pumapasok doon sa mga compressor? Doon. Doon mismo. Walang nagsusupport, kaya biglang nauubos yung uh, oil doon kasi walang, walang nagsusupport na oil, walang bumabalik. Kaya ang ginagawa ko, hanap ako ng hanap ko, lahat-lahat ng anim na compressor na yan, halo, nauubos na yung oil. Tapos punong-puno yung uh, oil separator. Kaya ang ginawa ko, sinirado ko lahat ng valve ng oil separator at inano ko yung uh, mismong filter. Grabe, napakarumi. Kaya pala walang uh, pumapasok na oil papunta doon sa compressor, no? Delikado yung ganyan pag uh, gabi nangyari, no? Kasi kawawa yung mga ano natin dyan, yung mga connecting rod. Kasi isa yan sa dahilan masira yung mga connecting rod, nababali, you know? Dahil nga walang oil na nagsusupport. At mayroon naman tayong oil uh, pump sensor dyan, i-ano naman din niya yan, ika-cut off nyo kapag nasisense niya walang oil. At ngayon okay na siya at napaandar na natin, no? Kabalay apat lang na compressor yung pinaandar muna natin ngayon. At least uh, okay na yung oil, no? Bumababa na yung oil, pumapasok na mismo doon sa compressor, nagsusupport na. At yun na yung problema niya, ay yung filter talaga mismo napakarumi. Okay?